Mga Kapasigueño, mga kababayan, at mga mahilig sa politika na may dalang popcorn. Maligayang pagdating sa ating espesyal na recap ng Eleksyon 2025 para sa alkalde ng Pasig City. Ako ang inyong gabay at ngayon pag-usapan natin ang mainit na labanan sa pagitan ng dalawang malalaking pangalan, ang incumbent na si Vico Sotto, ang poster boy ng good governance, at ang challenger na si Sarah Discaya na may dalang pangako ng malalaking proyekto at ayuda. Pero teka, hindi ito simpleng chismis sa kanto. Ito ay isang malalim, masinsinan at nakakaaliw na pagsusuri ng kanilang kampanya, ng kanilang mga plano at ng tunay na laban para sa puso ng Pasig. Kaya't ihanda ang inyong kape, i-pause ang Netflix at sumama sa akin sa ilang mga minuto lang ng katotohanan, tawa at talino. Pero bago ang lahat, ay click ang subscribe button, i-like ang video at sabihin sa comment section kung sino ang bet nyo. Tara, simulan na natin. Una, kilalanin natin ang ating mga bida. Si Vico Sotto, 35 years old lang, ang batang alkalde na nagtapos sa Ateneo at nagdala ng reforma sa Pasig mula noong 2019. Siya ang nagtapos sa 27 years na pamumuno ng Eusebio Clan, isang political dynasty na parang teleseryeng hindi matapos-tapos. Ang kanyang brand, good governance, transparency at isang simpleng pamumuhay na parang hindi siya anak ng showbiz royalty. Pero teka, may mga nagsasabi, "Vico, masyado kang mabait, parang hindi totoong tao." Kaya naman, may mga hamon siyang kinaharap tulad ng akusasyon ng vote buying na tatalakayin natin mamaya. Ngayon, si Sarah Discaya naman, 48 years old, isang negosyante na may koneksyon sa St. Gerard Construction, isang quadruple A construction firm. Ang asawa niya, si Curlee Discaya, ang madalas na nagsasalita para sa kanyang kampanya. Ang kanilang brand, malalaking proyekto, ayuda, at isang pangako ng smart city na parang hinugot sa science fiction movie. Pero may mga tanong. Paano nila to gagawin ng walang conflict of interest, lalo na't ang kanilang kumpanya ay maaaring makinabang sa mga proyektong ito? At teka, may usap-usapan na tungkol sa kanyang British passport. Kaya ba talaga siyang tumakbo? Kung si Vico ay parang isang estudyanteng laging may dalang libro, si Sarah naman ay parang direktor ng isang malaking produksyon, kumpleto sa LED lights at dancers sa kanyang mga rally. No? Pero sino sa kanila tunay na hinintay ng Pasig? Tara, suriin natin ang kanilang mga kampanya. Ha? Sabi ni Vico, doble ni Vico Sotto yung budget from 10 billion to 22.4 billion, no? Through procurement reform, social services, and of course yung City Hall overhaul. Yung weakness niya ay perceived as too perfect, which some voters find unrelated, hindi makarelate ang mga tao, no? Eh, yung vote buying allegation through unproven cash shadow. No?
Yung strength naman, kalakasan ni Sarah, no? Yung promises niya ng mga infrastructure, malalaking proyekto ito ha. New City Hall, hospitals, schools, at yung immediate aid appeals to voters tired of slow reforms. Yan. Ito naman, yung weaknesses naman niya, questions about yung transparency, potential conflict of interest, di ba? Siyempre, kung sino yung mag-construct no, sila ba o ano. Tapos yung reliance niya dun sa asawa niya, parang asawa niya yata yung tumatakbo eh, no? Talagang nagre-raise tuloy yung doubts about her leadership. Si Vico parang si Captain America ng Pasig, laging may tamang sagot. Pero minsan gusto natin ng konting drama. Si Sarah naman parang direct ng blockbuster. Lahat malaki, lahat magarbo, pero nasaan ang script? Kung ang eleksyon ay isang talent show, si Vico ang magdadala ng acoustic guitar at magkukwento ng mga reforma sa isang maliit na entablado. Si Sarah, siya ang magdadala ng buong production team. May pyrotechnics pa, pero teka, ano nga bang sinasabi ng kanilang mga kampanya tungkol sa kanila? Si Vico, simple ang approach. Ang kanyang Giting ng Pasig slate ay nagfo-focus sa continuity ng reforma. Sabi niya, kailangan natin ng straight ticket para matiyak na hindi babalik ang lumang politika. Pero may mga nagsasabi, Vico, masyado kang low-key. Hindi ka ba pwedeng magdala ng konting kulay sa campaign mo? Si Sarah naman, hindi nauubusan ng budget. Ang kanyang mga rally ay parang concert. No? May dancers, may LED wall, may banda. Pero ang tanong, saan galing ang pondo? At bakit parang mas malakas ang boses ng asawa niyang si Curly kaysa sa kanya? Dagdag pa rito, may mga akusasyon ng disinformation at smear campaigns. Tulad ng video ng isang PWD na ginamit laban kay Vico na kinumpirma ng DSWD na kinunan sa opisina ng St. Gerard Construction. At ito pa, may usap-usapan tungkol sa kanyang koneksyon sa Miru Systems, isang kumpanyang kasangkot sa election systems. Si Vico pa nga ang nagtaas ng bandera tungkol dito na sinabing ito ay isang bagay na may national interest. Kaya naman ang tanong, ano ang tunay na intensyon ng kampanya ni Sarah? Si Vico ay talagang nagpo-focus sa grassroots, no? Low budget rallies talaga nakita natin yung authenticity, no? Pero yung risk na being overshadowed by yung kay Sarah's spectacle. Okay? His call for a straight ticket shows strategic thinking about alienates voters who prefer variety. Oh, yan. Eh, si Sarah naman, talaga yung high budget niya, yung approach niya, nakakapag-attract ng attention, no? Pero nakakapagduda din, may mga nagtatanong paano masusustain at yung authenticity, totoo ba talaga ang mga sinasabi nila, no? Yung smear campaign allegations and Miru connections damage her credibility. No? Yung ano guys, no, yung pulso ng Filipino survey shows Vico leading 53% versus Sarah's 37%. But her resources make the race closer than expected. Siyempre, yung ano yan, di ba?
Yung budget talaga, napakahalaga niyan. Si Vico parang nag-campaign gamit ang budget ng isang student council election. Si Sarah parang nagpalabas ng Avengers Endgame sa bawat rally. Pero teka, sa election, hindi dapat kailangan ng special effects. Kailangan ng substance. Ito ha, talagang si Tita Linda, no, umattend sa dalawang rally na yon, no? Talagang mahal niya si Sarah dahil dun sa mahal niya yung mga libreng pagkain, no, at saka yung entertainment. Biruin mo libre, parang nandun pa yata si Andrew in one time, eh, no? But felt Vico's sincerity when he explained his plans in his small barangay meeting. This humanized the voters' dilemma. Yun, diba? Tingnan niyo po. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga issue na hinintay ng bawat Pasigueño. Ano ang plano nila para sa trapiko, basura, baha at edukasyon? At paano natin malalaman kung sino ang may tunay na solusyon? Si Vico may plano para sa mas maraming bike lanes, pedestrian, walkways at suporta sa public transport. Ang kanyang track record, may mga elevated walkways na sa Central Business District. No? Pero aminin natin, ang trapiko sa Pasig parang love life natin. Complicated at mabagal. Si Sarah naman nangangako ng modernong infrastruktura at benepisyo para sa mga tricycle drivers, pero kulang ang detalye. At ibig sabihin ng smart city, may robot ba na magdidirect ng trapiko? Ha? Si Sarah, malaki ang pangako, ha? Isang modern waste facility at flood control projects para sa flood-free Pasig. Pero teka, hindi ba't ang St. Gerard Construction ang magtatayo nito? Parang may conflict of interest na naman, ha? Si Vico, bagamat hindi kasing laki ng pangako, may track record ng paglilinis ng procurement system na nagbibigay daan sa mas maraming pondo para sa social services. Ito ang pinakamainit na issue, ha? Si Vico may 9.26 billion pesos na plano para sa bagong City Hall. Pero sinasabi ng kampo ni Sarah na masyadong mahal ito. Sila nangangako ng 8.7 billion na proyekto na kasama na ang City Hall, ospital, paaralan at pabahay. Pero teka, si Curlee Discaya na nagmamay-ari ng construction firm ang nagsasabi nito. Parang siya ang magpapagawa ng lahat. Si Vico, sinagot na ang kontrata ay nasa website ng Pasig. Pero may mga nagsasabi pa rin na kulang ang transparency. Ha? Ang pinakamalaking tanong, anong mas mahalaga? Ang ayuda ni Sarah na parang instant noodles, mabilis, nakakaaliw, pero pansamantala, o ang reforma ni Vico na parang homemade adobo, matagal ihanda, pero masustansya. Eh, yung platform po ni Vico ay talaga nagfo-focus sa long-term reforms. No? And then, alam naman natin, pag ganyan, sustainable po yan. Pero syempre, hindi po yan sexy, but less appealing to voters seeking immediate relief. No? Eh, yung City Hall project niya, while necessary, is a lightning rod for criticism. No? Eh, si Sarah naman po, no, yung promises niya ng free hospitalization and zero billing are ambitious but lack clear funding plans. Her infrastructure-heavy approach risks prioritizing optics over substance. No? Ito ha, yung mga Pasigueños, no? Must weigh instant gratification. Sara's aid against systematic change, Vico's reforms.
Historical patronage politics makes Sara's approach tempting. Si Vico parang nag-aalok ng gulay. Healthy pero hindi exciting. Si Sarah parang nagbibigay ng free chicharon. Masarap pero sisiguraduhin mong hindi ka maha-high blood, ha? Sa politika, hindi kompleto ang labanan kung walang kontrobersiya. At sa Pasig, puno ang plot twist ang eleksyon na ito. Una, si Vico ay inakusahan ng vote buying dahil sa pamamahagi ng 7,500 school allowance noong May 7, 2025 na labag daw sa election rules. Pero teka, ang nagsampa ng kaso, isang dating empleyado ng City Hall, parang may personal agenda, ano? Si Sarah naman, maraming tanong. Una, ang kanyang British passport, kaya ba talaga siyang tumakbo? Sabi ng kanyang kampo, oo, pero hinintay pa rin natin ang COMELEC ng anumang disqualification case. Pangalawa, ang koneksyon sa Miru Systems na sinabi ni Vico na may national implications. At pangatlo, ang smear campaign laban kay Vico tulad ng PWD video na kinunan sa opisina ng St. Gerard Construction. Pero ito ang kicker, ha. Si Sarah nangako na idodonate ang kanyang sweldo bilang mayor at sasamahan pa daw ito ni Curly. Pero ang tanong, kung gaano kalaki ang pera nila, bakit hindi nila i-donate na lang ngayon? Parang plot twist sa teleserye na hindi mo inaasahan. The vote buying case seems politically motivated but highlights the scrutiny he faces as a reformist. His transparency in addressing it strengthens his credibility. The Miru connection and smear campaigns suggest a pattern of questionable tactics. Her dual citizenship issue, while legally resolvable, fuels distrust. No? Controversies polarize voters. No? Talagang with Vico supporters seeing him as a victim and Sara's backers viewing her as a misunderstood outsider. Si Vico, mga kaibigan, inakusahan ng vote buying. Pero parang siya pa ang may ganang magpaliwanag, ha. Si Sarah, parang siya ang kontrabida sa teleserye na lagi may secret plan pero hindi natin alam kung ano. Noong May 10, 2025, nagkaroon ng meeting de avance ang Giting ng Pasig ni Vico. Simple, diretso, puno ng pag-asa. Si Sarah naman nagpa-party sa kalsada na parang New Year's Eve. Pero ngayon, May 11, 2025, okay, isang araw bago ang eleksyon, ano ang hinintay ng Pasigueños? Ayon sa mga survey, si Vico ang nangunguna, pero si Sarah hindi rin basta-basta sumusuko. Ang tanong, magagawa ba ni Vico na panatilihin ang kanyang reforma o mapapaniwala ni Sarah mga botante na kailangan ng bagong mukha? Ang Pasig sa loob ng 6 na taon, nagbago dahil kay Vico. Pero ang mga pangako ni Sarah ng ayuda at malalaking proyekto parang candy na hinihintay ng marami. Ang aking hula, hindi ito tungkol sa pera o sa rally. Ito ay tungkol sa tiwala. At sa Pasig kung saan ang mga tao ay pagod na sa lumang politika, si Vico pa rin ang may kalamangan. Pero teka, ang tunay na magpapasya kaya ang mga botante.
Ha? Talagang ano ha, yung track record po and authenticity resonate with voters seeking systematic change kay Vico. No, kay Sara naman, yung resources and promises appeal to a segment of voters, but controversies and lack of clarity weaken her campaign. No? High turnout favors Vico as his base is motivated by his reforms, while Sara relies on undecided voters. Si Vico parang paboritong teacher na laging may sagot. Si Sara parang bagong transferee na may dalang mamahaling gadgets pero hindi pa natin kilala. No? Sino ang pipili ng Pasig? Abangan. At yan, mga kaibigan, ang ating malalim na pagsusuri sa labanang para sa alkalde ng Pasig. Sino ang pipiliin ng Pasigueños? Ang reforma ni Vico o ang ayuda ni Sara? Sabihin niyo yan sa akin ha sa comment section, at kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-click ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan niyong mahilig sa politika. Huwag kalimutang i-on ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating pagsusuri. Salamat sa inyong oras at naway piliin natin ang tamang leader para sa ating bayan. Hanggang sa muli, mga kababayan, mag-ingat at magboto ng maayos bukas. Maraming salamat. This is #WokwithLan.